May third party.
Oh. Bilang asawa, di ba ang mga asawa, ano yan eh, malalakas yung mga ano.
Hi guys! Andito na naman tayo, magmamarites! Ayan. About ito kay Miss Ai-Ai Delas Alas naman, about sa breakup ng kanyang asawa. Aba, ay marites tayo. Actually, napanood yun naman to siguro kay Tito Boy Abunda. Pero syempre, ipakita din natin para magbigay tayo ng reaction.
May third party.
Oh. Bilang asawa, di ba ang mga asawa, ano yan eh, malalakas yung mga ano. Ako, ramdam ko, meron. Ramdam ko.
That's a gut feel.
Tama.
Gut feel. Gut feel.
Tama.
And,
Pero wala
Oh, di ba? Kasi sa totoo lang kasi, ang mga babae, malakas talaga yung radar nila yan. Malakas ang instinct, no? Kahit wala ka man ebidensya, yes. Pero ramdam na ramdam mo talaga kung ikaw ay niloloko ng iyong asawa o partner. Hay, hindi talaga kasi yan, hina. As in talagang instinct nga eh. As in talagang ma-feel mo talaga yun eh. No? Bigla mo lang kasi yan mararamdaman. Ito pa.
ebidensya.
oo, pero ama, it doesn't matter naman kung meron or wala na.
Why doesn't it matter?
Kasi nung sinabi niya na firm na siya sa decision, wala naman na ako ilalaban, di ba?
Hindi ka lumaban.
Pag lumaban pa kasi ako, kunyari, nagstay ako, parang alam ko naman yung magiging ending eh. Yung dignity ko ba and yung self-worth ko, mawawala na yun eh.
Tama.
Magtira naman ako.
Yes.
Kasi alam ko na mangyayari ulit yun. Kasi
Pero, yeah.
ama nung 2019, ano na siya eh, nag-cheat na rin siya noon. Nung
Totoo yan. Kasi kung ilalaban mo pa ang iyong nararamdaman, parang naghahabol ka na kasi nun eh, no? Tapos, mahirap din kasi, no? Tama naman sinabi na ai ai Delas Alas talaga na magtira tayo para sa sarili natin. Huwag nating ubos-ubusin.
Ubos ka na nga, inubos ka na nga eh. Magpapaubos ka pa ba talaga ng walang-wala na? Nasing wala ka ng dignidad, wala ka ng respeto sa sarili mo, hindi mo na minahal yung sarili mo. Yun ang dapat nating tandaan. Na kailangan pa rin talaga, kahit wala namang magsamang magmahal tayo sa isang tao, basta, no man mangyari, never at ever tayo maghahabol or magtatanong pa na alam mo naman nga, ganun na nga, eh ayaw na nga, pipilitin mo pa. Next.
2019. So, parang yung may trust issues na ako. So, siguro isa yan sa minsan hindi ko alam na pagtala ko sa kanya or minsan yung hindi naman mahigpit pero yung tanong na nasan ka na, sabi mo 12, nandito ka na, yung mga ganun siguro na hindi ko din napapansin na in fairness to him siguro. Kasi nga, dahil may nangyari ng previous na ganun.
Balikan ko lang yung text
So, may nangyari na kasi. I can relate it. May nangyari na kasi, kaya nga ganun na lang ang naramdaman ni Ai Ai na bakit hindi na siya nagtanong pa na kung meron ba siya talagang bago o meron third party. Hindi na siya nag-bother kasi nga, di ba, naramdaman niya na yun. At kasi nga, may nangyari na. So, wala talaga imposible na pag isang beses kasi na niloko ka, masusundan at masusundan pa yan talaga ng dalawang beses. Pero kasi ang taong talagang totaling, yun talaga ang trip niya, no? Paulit at paulit talaga yan mangyayari sa'yo. Paulit at paulit niya yung gagawin talaga sa'yo. Yung parang magpapahinga lang siya, susuyuin ka, maging ganyan, maging okay ka, and then later on pala, ganun din pala ang mangyayari. No? So, doon din ang ending niya. Uulitin pa rin niya yung pagkakamali niya noon. Kasi isang beses, twice. At least, no, di ba? So, twice pa lang, hindi na talaga nag, ano pa si Ai Ai, nag-bother. Next.
message. Sabi mo nga, ayoko nang ilaban. Pero, humingi ka ba ng paliwanag? Kasi klaro yung mga ayoko na, hindi ako masaya, gusto ko magkaanak. Humingi ka ba ng ano ba talaga ang ibig mong sabihin? Yung normal na tanong, ano bang nagawa ko? What did I do wrong?
Hindi ko na tinanong yun kasi ama, sa totoo lang, hindi naman sa nag-aano ko na, o di ikaw na yung magaling. Parang trinay ko naman lahat ng gusto niyang, ano, like, may gusto niya parati ako nagluluto, so luluto ako. Gusto niya yung malinis yung bahay, ganun naman. Kumbaga, trinay ko naman lahat yung best ko. So, I think nung sinabi niya yon, parang ano pang ilalim, hindi naman ako pwedeng pag gusto niyang maging masaya, tumambling na lang ako everyday. Wala, parang Ano pa ba ang hindi ko pa nagawa?
That's really sad, no? Ano yun? Nag-asawa ka, tapos ang ending nun, gusto mo palang maging masaya, gawin mo talaga, oh, alam natin komedyante si ai ai de Las Alas, pero talagang parang gawin mo siyang clown. Tapos, nag-asawa ka, parang maid naman yung turing mo sa isang tao, sa asawa mo, which is not good. No? Magde-demand ka talaga na dapat malinis ang bahay, dapat ganun ka. Bakit hindi ka tumulong? O, di ba? Kakalungkot naman kasi sobrang bait naman kasi talaga ni ai ai de Las Alas. Yun kasi ang mahirap, no? Pag sobrang bait kasi ang isang tao, ang tao naman kasi, yung bang tinulungan kang umahon, tapos nakaahon ka na sa buhay, yung parang ang bilis magbago. Yun naman talaga kasi ang tao, mabilis magbago. And then after that, yun na kagad ang trato mo sa isang tao, which is really sad talaga ang nangyari sa kanya. Pero at least, alam naman natin sa ai ai de Las Alas, marami naman nagmamahal yan sa kanya. Pero, hindi ko talaga type yung way ng pagtrato talaga sa kanya. Ay, pero hopefully, yun na nga, hindi naman kasi madaling mag-move on, hindi madaling mahilom yung sugat na naramdaman natin sa ating puso. Darating at darating din ang araw na magiging okay din naman yan siya. Kasi marami naman nagmamahal sa kanya, lalo-lalo sa mga family niya sa showbiz. Yun lang, maraming salamat. Kaya always remember na maging tapat, maging loyal tayo sa ating partner. At kung minahal ka talaga ng totoo ng partner mo, balikan mo na ng pagmamahal na totoo. Kasi nga, minsan lang kasi tayo makakatagpo ng isang tao nagmamahal sa atin ng totoo at tapat. 'Di ba? Kasi wag na nating sayangin yun eh. Ang isang taong nagmahal, na minahal ka talaga at tanggap ka ng buong buo. At lalo-lalo na kung tinutulungan ka para iangat ka sa buhay mo. Yun ang dapat mong pahalagahan. Kasi once in a lifetime na yan dumating sa atin yung mga ganyang tao. So yun lang for today's video. Babush!